Patuloy ang box office success ng Hello Love Again na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Gumawa ito ng panibagong box office record matapos kumita ng one hundred thirty-one million pesos sa loob ng isang araw noong Sabado. Sa kabuuan, kumita na ng five hundred sixty-six million pesos sa takilya sa loob ng anim na araw. Saad ni Kathryn, we're so blessed because binigyan ng mga tao ng chance yung pelikula namin at lahat ng nare-receive namin parang wala na kaming mahihiling pa. Dagdag pa ni Alden, maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binigay nyo sa amin at sa pelikula. No words can express how grateful we are for the turnout and we're very happy na maraming naka-appreciate nito. Bahagi ng kita ng pelikula ay mapupunta sa pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Pepito. Samantala, nakatakda namang dumalo sina Kathryn at Alden sa Asia's World Film Festival kung saan magsisilbing closing film ang Hello Love Again. Gumawa rin ito ng kasaysayan matapos tumubo ng eighty-five million pesos sa unang araw ng pagpapalabas nito. Nakapagtala naman ang unang collaboration ng Star Cinema ng A B S C B N at G M A Pictures ng bagong record. Kumita ito ng two point four million dollars sa takilya at umarangkada sa ikawalong pwesto sa box office top ten. Mula sa direksyon ni Cathy Garcia Sampana, ang romantic drama film ay napapanood sa mahigit one thousand cinemas sa buong mundo kasama ang U S, Canada, Europe, Australia, New Zealand, Guam at Saipan. Magkakaroon din ito ng screening sa Singapore, Malaysia at Middle East, Cambodia, Hong Kong at Macau ngayong Nobyembre.
Itong ano, yung kikitain sa kabuuan ng Hello, Love Again dito sa Pilipinas at sa iba't ibang, ah, bansa, magbibigay sila ng bahagi nito sa mga kababayan nating biktima ng kalamidad. Napakasarap namnamin ng ganitong aksyon, 'di ba?
Hmm.
Dapat lang naman da dapat lang naman kasi biniyayaan sila ng todo-todo, siguro naman yung pipingas lang naman tayo ng kaunti doon sa biyaya, napakaganda 'no?
Korek.
Mm.
Oo, at saka ito lang yung paraan talaga nila para pag pagpapasalamat sa mga taong sumuporta din talaga sa kanila, ibinabalik lang daw nila ang kanilang ano, tagumpay, 'di ba?
Oo. At saka alam niyo po, kahit naman wala itong Hello, Love Again, matagal na naman na tumutulong talaga si Alden at si Kathryn sa mga kababayan natin.
Mm.
Ang dami-dami nilang natutulungan. Yung pagbibigay lamang po ng trabaho sa kanilang mga negosyo, napakalaking bagay na nun, 'di ba? Tapos yung mga humihingi ng tulong, bukas kamay din nilang pinagbibigyan.
Korek.
Kaya lang, when they help, they leave the camera at home. Kaya hindi sila maingay.
Ayun.
Ayan, sabi ni Ching Bautista Silverio, KathDen, nice couple inside and out.
<laughs>
Napaka-amiable din sa mga fans. Walang reklamong magpa-picture. Totoo yan. Totoong-totoo yan. At sabi ni Tita Nene Olanday, mabuting puso ni na Alden at Kathryn, kaya naman siksik, liglig at umaapaw ang mga blessings nila. Mabuhay kayo and congrats sa movie nyo na super hit. Sabi ni Tita Nene Olanday. At sabi ni, uy, eto sabi ni Juris, Doctor Channel, natural na po talaga kina Alden at Kathryn ang magbahagi ng kanilang blessings, giving back, ika nga nila.
Totoo.
Matagal na rin silang tumutulong sa mga nangangailangan at sa iba-ibang foundation.
Hmm.
Tahimik lang at hindi po nila ito ipinagmamakaingay. Kaya naman patuloy silang pinagpapala dahil naniniwala sila sa kasabihang, we make a living by what we get, but we make a life by what we give. Napakatotoo.
Hmm, napakaganda naman niyan, Juris, sobra.
Totoong-totoo to. Tatandaan ko to ah. We make a living by what we get, but we make a life by what we give. Totoo yan. Ano na, kambyo-kambyo lang ang buhay.
Mm.
Eh. Binibigyan ka dito, pipitas ka ng konti, ibigay naman natin sa mga mas nangangailangan. Di ba? Ganun lang yun.
Totoo.
At saka siguro naman pag ganyan na ilang daang milyon na ang ibinibigay na biyaya ng universe, di ba, Romel? Oh.
Oo na, Diyos ko hindi mo na mabilang hindi mo na mabilang ito kaya dapat ibigay mo na sa iba para mabilang naman nila. Alam mo yung gano'n, 'di ba?
Oo.
Ang dami-dami na nito.
Si Wating-Wating nga paulit-ulit yung kanyang ano, binibigay niya doon sa London, sa Manchester, sa ganito. Si Rhea Reyes, ganun din, sa Manitoba, eh, Calgary, Edmonton, Saskatoon, lahat ng lugar, Toronto, talagang pila raw.
Hmm.
Oo, grabe. Hindi raw magkamayaw ang mga Pilipino. Advance din ang kuha nila ng mga tiket ng Hello Love Again.
Hmm, 'di ba?
Swerte. Grabe ang Hello Love Again.
Nakakatuwa.
Lahat first ang ginawa ng pelikulang ito. First Filipino movie na nakapasok sa top ten sa U S. First movie na kumita ng eighty-five million sa first day of showing.
Hmm.
Grabe ang KathDen. Sana matuloy na din yung teleserye nila by next year. Eto, pinag-uusapan to eh. Totoo to. <coughs> Ayan, nasa mid ako. Pinag-uusapan, sino kaya magpapaubaya sa G M A seven at saka sa kami, Kapamilya? Usapang matindi to pagka sila ay pinagtambal mo sa isang teleserye.
Oo.
Di ba?
At first time na naman magagawa ito kung matutuloy, 'di ba?
Oo, gagawa na naman ito ng ano, ng marka.
Diyos ko. <laughs>
Eto na, papayag ba ang G M A seven na sa kanila lang ipapalabas yung serye?
Ayan na.
Papayag ba ang A B S, ang, ah, Kapamilya, na sa kanila ipalabas? Para walang away, ipalabas sa T V five.
Oh, 'di ba?
Ay, ay pinaka-perfect siguro 'yan, 'yan.
<laughs> Para ano perfect, 'di ba?
Ah, oo, oo.
Sabi ni Mayang Lara May Abrigo, "Nagshu-shooting pa lang po 'nay ang Hello, Love Again, nagbibilang na ako ng itlog dahil walang dudang tatabo sa takilya ang pelikula ng KathDen. Proud of my tisoy as always ay kay Kat at kay Kat din po." Totoo 'yan, sabi ko nga 'di ba, hindi pa man nakasapatos na ang pera ng bayan pababa ng hagdan, patungo sa sinehan, 'di ba?
Mm.
At eto may text dito si Wating-Wating, "Ay naku, never be afraid to raise your voice for honesty and truth. Noon kasi kailangan ng kanyang paliwanag, nagtatago ka. Peace come from justice and justice comes from truth." Ay, kay Ken Chan ito.
Ay, oo.
Oo, totoo 'yun. Walang ibang makapagbibigay sa atin ng katahimikan ng kalooban kundi yung katotohanan at tayo mismo sa ating sarili. Totoong-totoo naman 'yan. Okey, eto pa, si Toby Morabe, "Wow anak, Nay napakaganda po ng movie nina Kathryn at Alden, napanood ko na po. Matagal na po talaga silang tumutulong sa ating mga kababayan ng tahimik. Kesa naman po" naku eto na, yung mga kesa naman po.
Ayan na. <laughs>
Kesa naman po. <laughs> Kesa naman po, ayan sa mga sa iyong mahilig tumulong na puro camera. Wow na wow, hehehe, sabi ni Toby Morabe.
<laughs>
Hello Mama Ana, mahal namin kayo.
Hello po.
Ayan, mm. Ipalabas sabay sa G M A and A to Z gaya ng Batang Quiapo nasa T V five and A to Z. Yun yun sabi ni Boyzie Caragay, 'di ba?
<chuckles>
Puwede rin naman sa All T V, 'di ba? Oh, eh, di para
Oo, baka malay mo lahat ng channels 'no? Ay, grabe na talaga 'to.
Yun ang talagang markado, 'di ba?
<laughs>
Naku, ang dami niyo pa pong mga text messages oh. Quote of the day, "Kesa naman po," sabi ni Boyzie.
Pyesa.
Alam mo ingat na ingat ako diyan sa mga kesa naman po.
<laughs>
Yung katulad nung hindi tulad ni gano'n, hindi ko po binabasa yun. Kasi wala dito sa programa yoong pinatatambisan na artista.
<chuckles>
Kaya hindi dapat eh, dapat tayo parehas, 'di ba?
Hmm.
Ayan.